Welcome to my channel, my showbiz corner. Viewers, supporters, subscribers. Umaarangkada, umaandar, nagparamdam na naman ng isang komento na di kaayaya kay Stella Hero. Ang individual na ito ay salungat sa kagwapuhan ni Stella Ahero. Tila nangutya ng nang asar at namuna kung bakit naging gwapo si Stella herop. Kaya naman sinupalpal, sinagot na palaban ang uh, nagkomento sa kanya o matatawag nating basher o hater ni Stell. Sabi ng isang individual, ang gwapo na ni Stell after magpasalamat, Dok. Thank you, Dok. Kaya naman sumagot si Stell ng palaban at uh, ito nga sabi ni Stell, hala, amoy insecure. Hayaan mo na sila, Stell. wag mo nang isipin sila. Ang mahalaga, pera mo sarili mong pera ang ginagamit mo sa paggastos at wala kang inaabakang tao, kumita ka, nagtrabaho ka ng marangal, gamit ang iyong talento. Ingit lang at insecure lang ang mga ganyan. Kaya naman, hito nga ang mga fans ni Stell Pinagtanggol. Narito ang mga komento nila. You could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody and stained from the people who deceive me. Muddy ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test. And expect nothing less, you check as I'm chest. What's happening next? You yeah. got the venom attention